Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, World War Two bombs natagpuan sa U P P G H sa Maynila.
eight point three million pesos na halaga ng smuggled cigarettes nasabat sa Bacolod City, tatlo arestado.
Proklamasyon ni Benny Abante bilang kongresista ng Maynila, final and executory na ayon sa COMELEC.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinaiiwas muna ng pamunuan ng University of the Philippines, Philippine General Hospital o U P P G H ang publiko sa pagpasok at pagdaan sa Salcedo Hall. Kasunod ito ng pagkakahukay ng dalawang vintage World War Two bombs at isang Japanese grenade sa ground hall ng nasabing bulwagan. Sa anunsyo ng U P P G H Physician Association twenty twenty-five, agad na nagdispatch ang Manila Police District Bomb Disposal Unit ng mga tauhan nito para kunin at masuri ang mga bomba at granadang natagpuan ng mga construction worker na nagtatrabaho sa gusali. Nakipag-ugnayan na rin ang Occupational Health and Safety Committee sa mga otoridad para matiyak ang kaligtasan ng mga personnel sa loob ng pasilidad.
Nasabat ng mga otoridad ang humigit kumulang one hundred forty-seven na mga kahon ng hinihinalang smuggled na sigarilyo na tinatayang nagkakahalaga ng eight million pesos sa baybayin ng Barangay Tangub, Bacolod City kamakailan. Ayon kay Major Cart Bonilla, Acting Deputy Commander ng fourth Special Operations Unit ng P N P Maritime Group, ang grupo nila ay nasa Seaborne Patrol nang namataan ang isang bangkang may dalang kahina-hinalang kargamento. Agad nila itong hinabol at nakipag-ugnayan sa C I D G, Bureau of Customs at mga unit ng pulisya para maharang ang sasakyan. Arestado ang tatlong suspect na sina Sibang Sali Sadhari, thirty-eight, Husaim Aram Ajibon, forty-three, at Alisidi Umran Isnani, twenty-nine, pawang residente ng Bacolod City. Nakapuslit ang bangka at iba pang sakay nito. Kakaharapin ng mga nahuling suspect ang kasong paglabag sa Republic Act ten eight sixty-three o Tariff and Customs Code.
Final and executory na ang desisyon ng Commission on Elections o COMELEC en banc na iproklama si Bienvenido Benny Abante Junior bilang kinatawan ng ika-anim na distrito ng Maynila. Nag-issue na ng Certificate of Finality and Entry of Judgment ang COMELEC en banc sa nasabing ruling na nagpapawalang bisa sa proklamasyon ng kalaban nitong si Joey Chua Uy at inaatasan ng City Board of Canvassers na iproklamang panalo si Abante. Hindi nakatanggap ang COMELEC ng anumang restraining order mula sa Korte Suprema sa loob ng limang araw na natanggap ang resolusyon ng parehong partido, kaya naging pinal ang desisyon.
Noong June eighteen nang pinavoid ng COMELEC Second Division ang Certificate of Candidacy o C O C ni Uy matapos mapag-alamang siya ay naturalized Filipino citizen at hindi natural-born Filipino na nangangahulugang false declaration sa C O C at material misrepresentation sa ilalim ng Section seventy-eight ng Omnibus Election Code.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.